Manual.
Manual before may ano, may Parang tracker to.
May motor. Oh.
Kung saan yung saan papunta. Pero alam mo na, galing China.
Ang galing.
<laughs> Madali lang masira. Ngayon, minamanual na lang.
Pero ang galing ah.
Every three times, ano, binabalik.
Oh. Pero ang galing ah.
Nung pag-Odette, sabi sa'yo.
Scientist pala yung asawa mo eh.
<laughs> Nung pag-Odette, marami nitong nagcha-charge sa amin.
Oo.
Kaya bayad.
Mahal yung panel na yan.
Ito kasi yung mura lang yung bili namin ng panel kasi may ano, may parang company sa Bacolod ba. Nag-change sila ng solar panel ng bigger capacity ba.
Oo.
Kaya binibenta na nila ito ng 2.5.
Ah, 2.5 yung isang ano, panel?
2,500 lang. Each panel. Each panel. Oh, 2,500 lang each panel. Pero yung effect, ano ba yun, yung effectivity ba? Parang 90% na lang siya ba? Hindi talaga 100% ba? Kasi ano, used na ba?
Ah, oo. Pwede.
Oo. Pero mura pa rin.
2.5, mahal kaya panel, 15,000 kaya.
Oo, oo.
Ganyan kalaki, napakamahal yan ah. Pwede pala tayo, pwede pala na ano, no, dumiretso doon, tapos order.
Ngayon nga, may nag-offer na naman sila. Oo, pwede. Pwede. Order, order kayo.
2.5 lang.
Kay Alma ka mo order.
Oo, tapos padala sa Manila.
5 lang. Pa-ship lang. Oo, padala lang sa Manila. Tapos, i-set up lang ng mga kakilala nyo dun ba?
Oo. Mahal kasi panel sa Manila. 15,000 yun eh.
Baka yung ano, yung brand is Trina. Mahal talaga pag Trina.
Basta mahal yung ganitong panel, mahal. Ang panel lang mahal eh.
Yung panel yung mahal. Oh, tapos, yun, ano na siya, oh. Organic farming din niya ako.
Galing no?
Organic talaga.
Magsasaka pala to eh.
<laughs> Pag may, ano, pag
Interview mo, Day! Ah, action, action.
Magsasaka.
<laughs> magsasaka mode.
<laughs>
Action, action. Interview mo.
Ano na?
Interview mo.
Ay, di ko eh. <laughs>
Organic farming eh.
Di ka muna nagpapaalam sa interviewin mo, makaka-copyright tayo.
Oo, interview natin.
Ito talaga yung ano ba?
Oh, yun, tulad nito. Oh, tulad ng, parang normal lang.
Bucket list ako sila kinala.
Oo.
Meron talaga ako nito.
Favorite niya yan eh.
Kay baw ka.
Ano to?
<laughs> Ang sinita sa
Ah, lottery.
Mansanitas.
oh, aratilis sa asa na?
Anong mas? Aratilis?
Oh, tapos ba? May ano pa?
Aratilis ba na sila sa Tagalog?
Malunggay.
Malunggay siya.
Malunggay pa. Halos kumpleto ah.
Saluyot.
Kompleto talaga.
Yung saluyot ko talaga ang maganda.
Ang galing mo pala sa garden eh.
Pag may ano, may malaking space lang sana ako, siguro ang dami ko ng fruit bearing trees.
Pero okay, okay na to. Okay na to.
Kasi yun ang marami akong fruit bearing trees nasa container lang.
Tapos naka-solar pa.
Mas marami dating halaman dito.
Dami oh. Papaya. Ito, may bunga na oh.
Kapag ano nyo na naman ko tanong, no? Eh, yung limonsito ko, oh.
May bunga oh, sili.
Tingnan nyo.
Ano yun?
Limoncito.
Ay, may kalamansi pa oh.
Yung sili, sa sili nga, espada sili. Ah, yung sili, yung pag marami na talaga, binibenta ko. 20 pesos, 20 pesos per 1/4 kilo.
Galing no, sa top lang no, fourth floor.
<laughs> Pag hindi ko na kaya, ano, ubusin ba? Tapos maraming harvest.
Ganda oh.
Ano nilalagay yung pambunga ay?
Wala. Wala lagi ka ng ito lang sa wala.
Wala kang nilalagay na ano, na fertilizer?
Wala. Iti ano, yung sa manok lang ba?
Ah, tae ng doon.
Dumi ng manok, o or baka o sa sometimes dumi ng baka.
Tae ng manok.
Yun lang. Gusto ko talaga ng organic.
Mas okay.
Ayoko ng ha?
Binibili mo pa ba yon o hinihingan mo lang?
Ha?
Binibili mo pa yung manok?
Binibili yung tae ng baka.
Ah,
Tapos yung dumi ng manok, may manok kami dyan sa baba.
oo.
Parang bantris baka. Yung dumi, nilalagay ko sa
Ganda.
soil. Di ba busy busy siya pero kanang
Nakasolar ka pa. Bilib ako dito.
Sabi ko nga, paano hindi nalalanta yung mga halaman ni Ti Alma?
Ah, may support group ako.
Ano?
<laughs> May support group.
Ano yan? Ano
Support group.
<laughs> Hindi mo kaya mag-isa to, hindi mo kaya.
support yun?
Hindi kakayanin ng isang tao.
Ah,
May support group yung mga tauhan namin dyan ba?
May support group.
Sa baba, yung mga pinsan.
naglilinis sila, nag-ano.
Oh, tumutulong talaga.
Ah,
Hindi kaya dito, oy. Pag dalawang araw, hindi mo na
hindi mo kaya mag-isa to.
Linisan.
diligan, patay.
Oo, oo. Ah, napunta
Hindi masyadong mainit.
Kaya pala namamatay yung ate kasi isang linggo.
<laughs>
<laughs> One, <laughs> isang
Naka-record. Oo.
2 days nga,
linggo yung atin.
Ayos, kaya pala.
2 days nga, hindi pwede. Isang linggo. <laughs>
Oo. Sabi, ba't kaya namamatay yung mga halaman natin? Kakalipat lang naman natin sa kanila. Yung pala, dapat pala ano, every
Galing pala ito. Ano?
Every day. Tapos ano, pag,
Sabi ko, nasa roof deck eh.
Oo, nasa rooftop talaga, no?
Tapos buhay.
<laughs>
Amin nasa ground floor, patay.
Tapos wala man lang habong, oh, no?
ano habo?
Ano, bubong.
Bubong.
Ah, oo.
Tagalog, ano sabi Bisaya?
Bubong.
Bubong.
Bungbong. Ah, ano, atok, atok.
Atok.
Ganda ng view dito, grabe.
Oo, pag gabi, maganda talaga.
Oo, ganda ng view dito.
Tapos mahangin.
Lalo na pag taglamig, no?
Oo, mahangin. Yung pag Odette, dito kami natutulog. Kasi walang electric fan sa gabi ba.
Ay, talaga ano siya, nagsiswing siya.
Oo.
Ah,
Ano, tinatay lang.
ah.
Pag 3 p.m., ganyan, ganito na naman. <laughs> Balik-balik na.
Ano yun? Ah, wala yun. Ano lang, hangin lang.
Oo, hangin lang.
Ah, wala na yung motor.
Wala na.
Pero at least gumagana pa rin.
Oo.
Oo.
Kaso lang ngayon, yung battery namin ba, yung shelf life niya, parang, yung battery namin hindi kasi lithium ion.
'Di ba?
Oo,
Hmm.
Yung shelf life, oh, yung lithium ion yung mahal.
pumatagal.
Yun yung pinag-iipon namin para ma-replace na sa ano ba.
Oo. Oo.
Kasi yung battery namin, hindi na siya nagsusstore.
Ilang
Kaya yung excess namin, parang nawi-waste lang ba.
Ah. Oo, kumbaga direct na 'to, direct na.
Hindi na siya oh, direct na lang.
Oo.
So,
Saan ano nakakabit dito, mga ref?
oh, lahat, aircon, yung rice cooker, lahat sa morning, lahat kaya niya.
Oh.
Except sa shop namin.
Ah.
Hindi na kaya niya. Kasi yung parang ito, parang 3,000, 2,000 watts lang yung solar panel.
May solar na tayo mabili.
Para
Madali lang yan.
Uy, nasa internet, oh, nasa
Dali lang daw magkabit ng ano.
Oo.
YouTube na yan si Lynn.
Solar lang.
Yung paagi na YouTube ra ba yan?
Ang mahal kasi niya yung ano, yung solar panel eh.
Oo. Tapos yung controller, tapos yung battery.
Battery.
Yun lang yung
Kahit wag mo ng battery, i-direct muna. Pero pag ano, kailangan may battery ka.
Maganda to pag ano, pag may malaking ano, lupa ba, lupain ka ba.
Mm.
Tapos lagyan mo ng solar.
Ganda,
Tapos ano, yung tubig mo rin.
Naka-solar din.
Parang pang doomsday ba?
Pang doomsday. <laughs>
<laughs> Yan talaga yung iniisip ng husband ko. Parang doomsday prepper siya.
galing, galing ng asawa mo.
Lifestyle prepper. Like, tapos nagba-vacuum siya ng pagkain, ng bigas, ng ng sugar,
May emergency food siya.
Para saan yun?
oh, ng popcorn, ng
Pa
Emergency food.
tablea,
Oo, pag ano.
In case of calamity.
calamities.
Oo nga, galing. Nakasave siya ng ano, mga seed.
Oh. <laughs> Kasi sabi ko niya, ay, wag sanang wag maparanoid ba? <laughs> Pero ano, maganda pag advance ba?
Hindi, pero ito.
<laughs>
Oo, pero maganda to. Maayos to. Hindi ka na bumili sa ano. Palit.
May, gagmay na siya palit. Mo apil man siya kanang grow out gani katong kanang grow out sa internet sa Ah, depende kasi for example no, yung isang grow out, magre-register ka ng 1 800 or 1,000, tapos bibigyan ka nila ng isda, tapos isang shirt, ganun ba?
Hindi ako. Pag maliit yan, magkano yun? Isang piraso? Oo.
Parang
Oo.
Package, package.
oo. Tapos mag-a-update ka sa size ng isda mo.
Oo.
Oh, may premyo ba?
Oo.
May premyo.
Ay, may premyo.
Mm. Pero yung